Hello, kamusta? Magandang gabi po sa lahat-lahat. Sa Hilonggoda, nakakao na kamo. Sa Bisaya, nakapanihapon na mo. Yorge Batikolon Kiwe. Ah, uh, subali ito na ngayon ngayong gabi ha. Yan. Ah, uh, pasensya na po kayo sa mga bashers, haters, followers. Pasensya na po kayo, ang mahal na mahal. Ah, <laughs> nako, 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 nako. Ang mahal, ang mahal na mahal ang gamit ni Kabiboy, no? Mahal ang na mahal o mahal nyo ba ako? <laughs> Kaya no, sa nagmamahal po sa akin, nako, nako, magandang gabi po sa lahat. Gano'n nga ba kamahal ang gamit ni Kabiboy at bakit nga ba? Mahal nga, bakit nga ba mayroong umorder? Kasi nga, marami pong nagpapatunay na ang gamit po ni Kabiboy napakaswerte talaga yan sa pamumuhay. Kaya ito na. Yan. Ah, yan. Mulinog from Cagayan, nakuha na po yan at nako, ipapadala na po bukas. Ah, siksik at liglig talaga sa sarap, no? Kasi nga napakaraming freebies. Yan, tingnan nyo. Mutya ng Bulalakaw, Bato Umok, um, mutya ng langka at bagungon. At siyempre, si Mylene from Cebu. Ma'am, yan na po ang iyong order, no? Meron sa ulit gumamila si Liz. Yan. At ipapadala na ito bukas ha, kasi nga ay nabisi kasi ako na hapon at meron pa nagpahabol. Bulalakaw, Wishing Stone and Healing Stone, Bato Umo at mutya talaga ng langka. Siyempre, si Mai, yan, from Japan, no? Umorder si ma'am. At yan ulit, mutya ng langka, bagungon, bato umo, bulalakaw at bracelet. Nako, masarap pag sa pagkain, napakaraming sangkap, masarap talaga, no? At napakaswerte. Siyempre, si Ma'am Lisa from Pampanga, nakuha niya po. Uh, at uh, ito po, si Cavite. Yan, si May Ani o si May uh, Ani, yan. Ma'am, ito na po ang iyong order, yo. Yan, ito na po ang bracelet po ni ano, James Bond. Siyempre, ito po si ano, si Shakon from Iloilo, nakuha na po yan no, isang araw pa. Ah, ngayon ay meron akong papasabog, no, kaya salamat po sa nag-share ng ating video. Ah, ngayon meron tayong bracelet po, limang piraso. Ito po ngayon promo ha, kasi nako, kunin nyo na, no, magpa-promo si Kabiboy kasi magbabakasyon na po tayo. Bawat isang piraso ay one five na lang. Meron tayong isa, dalawa, tatlo, apat at saka lima. Yan, limang piraso po. Ang isa po niyan ay one five. At ngayon, ah, meron tayong promo, no. Sa uh, three thousand seven hundred sa pendant na yan. Yan po, hindi pa po napaganda, no. Nablesingan kasi ito kanina. Yan. Ah, bukas kung uh, order po kayo, yan po ang available po natin ngayon na promo ha. Yan, pendant three thousand seven plus meron ka pong ano, um, itong bagungon at saka itong crystallized po na shell at siyempre meron ka pong bulalakaw. Ah, meron akong promo, paunahan po, yan. Dalawa, tatlo, apat. Yan. Meron tayong apat na piraso sa halagang three thousand seven hundred. Yan po ay promo. No? Hindi ka nalugi niya kasi meron ka ng mutya ng bulalakaw. Napakaswerte po ang mutya ng bulalakaw. Kung kinukulam ka, ilagay mo yun sa tubig at saka inumin, tanggal po ang kulam. At yan po ay minamagnet niya lahat ng sakit mo. Inihigop niya lahat ng espiritual na sakit mo, ikay po talaga ay gagaling. Kaya kung meron kayong mutya ng bulalakaw na legit, lagay nyo sa tubig at inumin. Yan. Meron tayong apat na piraso. Ngayong gabi, ito lang po ang ating promo ha. Yan. At syempre, uh, meron tayong promo yan. Yan. Mga Infinitos, bulalakaw, at kasama yan bato umo. At yan po ang bagungon. Halaga po niyan five K at ganon din sa kabila. Ah, meron tayong dalawang piraso. Yan. Kung order po kayo ngayong gabi o bukas, ipapadala ko po ito bukas ha. At meron tayong Holy Trinity, tatlong piraso. Yan po ang isa po, one K lang po yan ha. Yan. Kayo na po bahala maglinis ito. <clears throat> Ang Holy Trinity po, ang ibig sabihin, Ama, Anak at Espiritu Santo. Kaya maganda talaga itangan. Panira ng baril at saka sa disgrasya, no? Akalain nyo napakalaking nyog, pero nang binalatan nyo ay napakaliit. Kaya short video lang muna tayo kasi alis po ngayon si Kabiboy, merong puntahan. Kaya ulit, meron tayong promo, isang bracelet one five sa limang piraso. At meron tayong pendant. Ganyan po ang presyo. Bulalakaw at mga yan po ang previous po na dalawa, mga bagungon. At meron, uh, ano yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na piraso po. Kung order po kayo, isasabay ko ito, ipapadala bukas, no? Kaya ganyan po talaga kalegit ang gamit ni Kabiboy nang sabi na mahal. Mahal nyo ako at mahal yan, pero nako kahit mahal ay legit naman at marami pong kumukuha. At ulit, hindi po ako nagsasawa na respeto po ulit sa kapwa nating mga antingeros, mga antingeras, mapagpalang araw ulit po sa ating lahat.